Ang ating bayan, dinilig ng mga biyaya ng kalangitan.
Ngayon pa lamang ay binabati ko na ang mga kalahok sa contest na ito. Para sa akin, lahat kayo ay magagaling na kusinero. At panalo na dahil lahat ng pagkain ay may unique taste. Good luck sa ating mga contestant, gayon din sa ating mga hurado. At ito ang sure po ako. Marami kayong mapapasaya at mabubusog sa araw na ito. So tara na at excited na kaming lahat mag...
Ang ating bayan may iba't ibang kultura at likas na yaman.
Muli po, marami pong salamat sa ating po mga contestants na tumugon sa hamon ngayong araw na ito. Nawa po sa mga susunod pang panahon, Ma'am Giselle, ay mas marami pa pong contestants ang atin hong inaasahan na magjo-join. At ito po ay hudyat pa po lamang ng mga ganitong programa na patuloy po nating gaganapin sa mga susunod pa.
Tayo, Tatak Boakeño, di kailanman matitibag. Anumang pagsubok, matatag tayo, hindi kailanman matitinag. Boakeño, magdiwang tayo, tagumpay nating narating ang bagong siglo. Boakeño, sumulong tayo, kasaysayan, inspirasyon, at magiging sandigan. Mabuhay tayo, Boakeño, Boakeño, magdiwang tayo, tagumpay nating narating ang bagong siglo. Boakeño, sumulong tayo, kasaysayan, inspirasyon, at magiging sandigan. Mabuhay tayo, Boakeño.